So guys, naabot na gyud ang akong gi-order nga kuan para ni siya sa akoang piggery. Char. Ito para ni sa akoang kanang gibuhi nga baboy ba. So nagtry ko order ani sa TikTok. So ni-try lang ko usa kay basin di ay dili mao ba. So ako ni siyang gi-try, usa lang ako ang gi-order ani. So atong siyang ablihan. Kay naa bay uban no nga di jud nato malikayan ba nga ang atong gi-order is dili mao. So mao nang atong ablihan. Ako ni siyang gipalit kay para gani kanang sayon ra sa pag-inom sa tubig sa akoang mga gipangbuhi nga mga baboy, mga oink oink. So kuan ni siya kanang say tawag ani niya, kanang stainless ni siya nga mao ni siya itutuyon sa baboy para makakuha og tubig. So ako ipakita sa inyo ha guys. Ato ning ablihan. Let's see. So mao ni siya. Mm. Tara, duha jud ay siya oh. So mao ni siya ang ako ang gi-order para sayon ra kayo sa pag-inom sa tubig sa ako ang mga alaga nga baboy. Kay mao naman ni bag-o ron, no? Kini. So duha siya ka buok. Gitry ra ni nako guys kay kuan kanang basin dili niya mao ba. Pero mao ra man jud ang akong gi-order oh. Duha siya ka buok. Kay kini man gud siya is kung kini imo ang gamiton para may suyupanan sa tubig ba, kanang mosuyop ang baboy. Dali na lang kayo, dili compare nimo sa una kay kuan ibutang sa planggana ang tubig. So karon mao na ni sila ilang suyupon. Ila na sayo na kayo pag-inom nila sa tubig. So mao ni siya para dili na maglisod sad ang baboy ba. So duha ka buok. So sakto jud kayo ang ako ang gi-order. So actually kinahanglan ko og upat ka buok ani. Upat ka buok kay medyo daghan-daghan man sad ang ako ang gibuhi nga mga kanang baboy. So kay kaybaw naman ko nga sakto ni siya, hmm? Sakto ang ako ang gi-order. So magdagdag kog order ani kay I need four. Four ka buok akong kinahanglanon ani para sa ako ang alaga nga mga baboy. So mao ni siya. Mao na ni siya ang pinakasayon para makainom ang mga baboy og tarong ba. Anaon lang ni nila, ila na lang tutuyon para makainom sila og tubig. <clears throat> So this is it. Unbox na nako, guys.